Sarap siya guys, panalo to. Kaya kung nagbabala kayo mag-start ng coffee shop business nyo this coming twenty twenty-five, I suggested na kung wala kayong ganong budget, focus kayo guys sa, ano, sa cold brew. Quality yung coffee ng cold brew and also hindi malaki yung puhunan. Kailangan nyo lang ng training ng malala. <laughs> Kasi ba- Yo, what's up and hello everyone. So, yep, another video na naman tayo guys. So, daily vlog na to. Ayan, masanay na kayo. Kasi araw-araw tayo mag-upload sa YouTube channel natin tuwing gabi, no? So, ngayon is Sabado. <laughs> Nabubulol ako. So, ngayon is Sabado and walang pasok since bakasyon. Dati kasi kahit Sabado may pasok. So, ngayon kasi is bakasyon na, eh, walang pasok ngayon. So, tapos na ako dito mag, ano, mag, maglinis or ihanda yung mga dapat ihanda, yung mga gamit na gagamitin. Tapos na lahat, i-prepare. So, gagawin natin is mag-aantay na lang tayo ng mga customer. Medyo hindi naka-open yung ano natin yung flash. Wait lang guys. Sabi ko guys, mag-aantay na lang tayo ng mga dadaang customer na bibili. So, wait wait na lang tayo. And kwentuhan muna tayo dito, no. So, habang nag-aantay kayo dyan, iwan ko muna kayo at magtitimpla ako ng kape. So, routine ko na yun. <laughs> Routine ko na yun. Malugi talaga tong shop na to. <laughs> Binabayaran ko naman yun guys. Huwag kayo mag-alala. So, hindi siya malulugi. <laughs> Binabayaran ko yung mga tinitimpla ko dito. So, habang nandyan kayo, iiwan ko muna kayo dyan at magtitimpla muna ako ng iced coffee. Dati kasi yung iniinom ko is hot coffee talaga. Pero nakapag-coffee naman ako sa bahay. Pero iba kasi yung iced coffee, no? Iba yung lasa niya eh sa mga regular coffee. So, yeah, timpla muna ako guys. Iwan ko muna kayo saglit. So, yep, nakuha ko na yung mga gamit ko and I mean yung mga gagamitin natin pagtimpla ng kape. So, kinuha ko na rin to. Ilalagay ko kayo dito guys para alam nyo kung paano ko ginagawa yung iced coffee ko. Although nakita nyo na rin naman yan, pero gusto ko kasi share. <laughs> Kahit walang nagtanong, no? So, ayusin ko lang to guys saglit. So, ilalagay ko lang kayo dito. Yan. Yep, di ba? Ganda talaga na ito. Maganda siya pag hindi ka mabilis kumilos. Kasi ma mapupukusan mo yung ano, yung paggagawa dito. Tatabi lang natin ito saglit. So hindi na ako magga-gloves kasi ako naman yung iinom. Ano ba to? So ayan. And maraming bote ng Torani dyan kasi mabilis talaga maubos yung mga paninda natin. So kailangan natin mag-stock. Ito nga wala na, wala nang laman. Bestseller dito guys yung vanilla, guys, gas. Vanilla yung bestseller dito tsaka yung tinitimpla ko which is yung Spanish latte. And also yung macchiato. So yun. Tara. Natin ngayon. Actually, pinapaubos ko na lang din tong ano, tong syrup natin para gumawa ulit ng bago.
Hindi ko nagagandahan yung paglalagay kasi ako din naman, hahaluin din naman natin. Sa mga binibenta ko kasi, ginagandahan ko yung mga parang may visual visual effect pa para syempre, di ba, presentable kapag ilalagay natin. Since tayo lang din naman yung iinom, may paghahaluin na natin dito kaagad. Sa mga nagtatanong kung anong gamit kong coffee ay uh, brewing method, gamit ko po is cold brew. Yun po yung method ko sa paggagawa ng kape. Sarap siya guys, panalo to. Kaya kung nagbabala kayo mag-start ng coffee shop business nyo this coming twenty twenty-five, I suggested na kung wala kayong ganong budget, focus kayo guys sa, ano, sa cold brew. Quality yung coffee ng cold brew and also hindi malaki yung puhunan. Kailangan nyo lang ng training ng malala. <laughs> Kasi bago ako maper bago ko ma-perfect yung masarap na coffee, so umabot talaga ng years bago ko ma-perfect to. And marami na rin akong coffee na nasayang, kakatry at inubo na rin tayo, kakatikim. Kaya kung mai mas maigi, eh, umattend kayo sa mga ano, malalapit na training center sa paggagawa ng coffee para ma-minimize nyo yung losses nyo, no? Or yung mga mga product na reject kumbaga. Ayan lang. So ganyan lang yung pagtitimpla ng ice cold brew. Spanish latte to guys. And I will put it here. And test na tayo. Papakita ko ba sa inyo? Di na. <laughs> Okay, taste tayo. Sure guys. Solid. So dito nagtatapos yung video natin, no? And thank you sa pagsama guys. Bye-bye. Ubusin ko lang to.